Ayan, kamusta po mga kabukids? Magandang araw po. At ito na po yung update natin dito sa ating pinagagawang modern bahay kubo. Nailagay na po natin itong sawali dito sa harapan. Ayan. Pati doon sa taas pinalagyan na po natin. Bagamat lalim ah. Pero yung ating ano doon, kukob, wala pa po, hindi pa po nailagay kasi kakabili ko lang. At pati rin po yung dito sa may ato natin terrace. Yung pinaka dingding niya po rito nilagay na. Pero kailangan pa ng ipit. Kaya ito po ang ginagawa ko ngayon ay naglalagay po ako ng mga kawayan dito sa gilid para ano ba siya, ipit. Para yung mga gilid ng sawali ay hindi matutuklap. So yan, nalagyan ko na po yung ilang parts. At ito po yung laki ng bintana. Malaki po yung ating inilaan na bintana. Ayan o. Nagmukha na po siyang tindahan. <laughs> So yan, nilakihan natin kasi parang maganda po kasi dito eh. So yun ang harap natin. Tapos pag dito may higaan, ang balak ko pag maliwanag yung buwan, nakikita dyan yung view. So yun ang ating ano, tapos ito may bintana na bubuksan o kung ano man. So yan po ang ating update. Okay na po lahat, pati yung sahig nakakabit na. Medyo basa lang po ngayon dahil kanina malakas yung ulan eh. Hindi pa nalalagyan yung kukob. At ito po yung ating pintuan. Yun na lang din, pinto na lang din ang kulang dito. At yun, kasabay po nung ano natin, pagganda mga kabukids ng ating bahay kubo na pinagagawa. Paganda siya ng paganda, eh <laughs> paubos naman na paubos yung budget natin. So medyo hindi po magandang ano balita dito sa pagpapagawa natin dahil yun nga po, medyo nabibitin na po kami ng ano eh, ng budget. So baka hindi po namin matupad yung gusto namin talagang mangyari dito, na kung ano po yung nasa imagination namin nung una. Kasi kung natatandaan po ninyo, meron po tayong ginawang ano to, miniature. So syempre sa una, ang ganda nung ating mga vision, ang ganda nung ating gusto mangyari, lahat ito, may mga kung ano-ano pa. Baka hindi po natin magagawa ng ganun na ganun. Pero Mabubuo naman po natin ito, pero baka mahinto po muna yung paggagawa natin itong ating ano na to, kubo. Gawa ng, yun nga po, medyo nabibitin po kami ng ano ngayon eh. Hindi lang po pala medyo, nabibitin po kami nung budget namin dito. Kasi nung yung estimate po namin, kung matatandaan po ninyo, nag-estimate po kami ng mga 100 na para ano na to, ano na siya, buong buo na. Yun pala eh, malayo po siya sa ano, sa estimation. Marami pong mga kailangang bilhin na bagay-bagay, mga kailangang gastusin dito na hindi po nakasama sa estimate. At saka marami rin pong nangyari po kasi na mga pangyayari na hindi natin inaasahan na kakailanganin ng gastusan. So yung ibang budget po namin dito ay nailagay po namin doon. Kaya yun nga po, eh, kung mapapansin ninyo, sa mga nagtatanong po, si Mama B ay hindi pa rin po nakakauwi sa ngayon. At nandun pa po siya sa Puerto, yun nga po yung kanyang ginagawa, nagpapa-check up. So isa rin po yun sa ano natin, sa mga napuntahan ng konting ano natin, budget natin, napunta rin doon yung iba. And pero wag po kayo mag-alala dahil si Mama B po ay ano, napabalik na siya dito. At yun, at sa ano naman po natin dito sa ating bahay kubo, marami pa po tayong mga kailangan gawin. Katulad po nitong yan, dito po kasi mayroon pa siyang ano eh, bubong. Meron pa dapat siyang bubong kasi yung anggi dito lahat papasok. So ang dami pa pong mga kailangan gawin doon din sa kabila. Wala pang sarado doon. Tapos yung ating doon sa kusina natin, yung ating extension doon, yun po siguro yung mga matatapos namin na hanggang sa maubos yung aming budget. At matatapos yun, mapapagawa natin. Pero yung mga ibang ano, katulad ng mga flooring niya doon sa baba, yung mga lababo, yung CR, hindi po ano, hindi po magagawa. Pati yung dito sa may baba. Dito po kasi meron pa eh. Actually yung pati yung hagdan hindi pa nakasama doon sa budget, nabitin na po tayo. Ayan. Ito may kakabit pa po natin to, yung kanyang sahig dito, at saka may extension po yan diyan. May kakabit pa po natin yan. At ito marami pa po ditong gagawin. Meron pa po dito mga hagdan. Yung flooring niya hindi pa magagawa sa ngayon. At yung sa CR nga po. Marami pa, pati ito yung mga ganito.
Finishing.
Finishing siya. Lahat po ng mga iba pang details ng bahay na to na magpapaganda sana sa kanya ay pwedeng hindi pa po agad-agad magagawa. Dito po kasi lalagay pa po tayo dito ng lababo at saka ng kalan dito. So baka hindi po muna yun magagawa, at saka yung upuan po dito.
Ayan, meron pa po dito yung upuan. At saka yan dyan, merong hagdan pababa. So marami pa po tayong mga ano, mga unfinished business. <laughs> So marami pa po. Yan nga po, meron tayong mga hindi inaasahang ano eh, kailangan gastusan. Kaya medyo nabitin po tayo sa budget. Kaya yun, ito po yung ano natin. Gusto ko lang pong i-share din sa inyo dahil syempre nasubaybayan po ninyo mula nung pag ano po natin, pag start nung naggumawa tayo ng plano. Maganda yung plano, marami rin yung mga nagsumusubaybay, gustong makita kung ano magiging direksyon ng ating bahay, kung ano yung kakalabasan. Eh, may mga imagination po kami <laughs> na hindi umaayon doon sa ano, sa budget. Kaya yun lang naman po yung ano eh, yung problema ng ating pagpapagawa eh, yung budget lang. Kaya hindi natin nagagawa yung kung ano talaga yung gusto natin. Yan. Actually, nauwi nga po kami dito eh, sa Sawali. <laughs> Yung balak namin nung una, ano siya, yung amakan. Ang ganda po kasi nung ano nun eh, nung design, may design siya. Pero pag compute-compute namin, tagilid, kaya nauwi tayo sa Sawali. Tsaka yung doon nga po yan sa loob, ano pa sana yan eh, double wall. Lalagyan pa sana namin ng plywood yan doon para hindi nakikita yung kahoy. Pero siguro sa mga susunod na ulit. At yan, maganda na po siya dito sa harapan. Pag tinignan dito sa harapan, maganda na.
Yeah.
Kahawig na rin po siya nung ano natin, nung ating plano.
Miniature.
Oo.
<laughs>
Ayan, kahawig na siya. Pero marami pang details na kulang. Ito nga sa may poste, oh, bitin pa oh. Oh, ito. Kailangan pa itong katulad nito na semento sa baba. Tuloy pa po yan hanggang dyan, hanggang sa mapuno yung mga lahat ng kailangang lagyan. Pero baka mapapano po muna yan. Mapupostpone muna. So, yun. Gusto ko lang pong i-ano sa inyo, i-share. At kasi meron din po nung ano eh, meron din pong mga iba nating kabukids na supporter talaga na simula pa lang nung umpisa, nung nagplano tayo, eh, nagpahiwatig na po ng gustong pagsuporta sa amin. Hindi lang po natin na replyan. <laughs> So, sa mga gusto po kaming kontakin at gusto magpahatid po ng pagsuporta po sa amin, pwede ko pong ilagay yung ating ano dito kung saan po kami makokontak. Meron po kaming Facebook account at saka meron din po kaming email. So ilalagay ko na lang po dito sa baba. At maraming maraming salamat po sa lahat ng ano po natin, ng supporter na willing na sumuporta po dito po sa ating pagpapagawa ng ating bahay kubo. So yung iba, na-enjoy po nila dahil mukha daw pong ano, resort at gusto nila magkaganito. And simple lang po yan pero cute lang. Yan ang ating simpleng pangarap na bahay kubo dito sa farm.
Ayan, oh.
Pwede na rin tirhan.
Oo. So yun po yung ano namin. Pag nagawa po namin, sana matirhan na po namin. Kahit hindi pa siya fully ano siya, furnished. Hindi pa siya fully furnished. Yun lang po yung muna yung goal namin. Yung pwede siyang tirhan, and then para dito na kami. At dito na tayo mga kabukids. Makikita nyo na po lagi dito kami magbo-vlog. Dito na kami titira. Dito na tayo magluluto ng ating mga ano, sardinas. <laughs>
<laughs> Gulay-gulay. <laughs>
Ayan, meron pa nga yung bintana dito eh. Sa taas. Pero hindi ko muna bubuksan habang wala pa tayong budget kasi para baka kasi magkaroon ng bagyo, pumasok lahat ng tubig dyan. Saka ako nabubuksan yan kapag mapapagawa na talaga yung bintana. Ito nga, goal namin sana dito mag ano eh, mag glass window eh. Gustong gusto ni Jinky glass window, kaso ano pala yun?
Expectation. <laughs>
Expectation lang po pala yun. Medyo may kamahalan pala dito sa amin yung magpapalagay ng glass window.
Ganda sana. Etong lababo mapapagawa na rin natin, no? Sana.
Titignan natin kung mapapagawa na doon. May semento pa ako doon eh. At saka meron pang ano, steel bar. May bakal pa tayo.
Etong CR mga kabukids, to follow na lang yan. <laughs>
To follow po yan.
Uwi na lang muna kami sa baryo. <laughs>
May motor naman eh. So yun, ang ano po natin. Magawa lang natin to na matirhan. Pwede na. Salamat mga kabukid sa inyong pagsuporta po. Bukid!
Bukids. Thank you guys.
Thank you, thank you. Ito dapat may hagdan dito yun.
<laughs>
Yan, dito na tayo. Pasok po kayo. <laughs> Pasok o labas?
Hindi ako makapasok eh.
O ikaw, pasok ka.
<laughs>
Pasok ka. Awa, angat na kita.
Ayoko, baka mamaya
Eh, kaya mo yan. Ayan. Untog, untog, untog.
hirap ng walang <laughs> hagdan. Oh, ayan, nakapasok na tayo mga kabukids.
O, di ba?
<laughs>
Pwede na pala yan eh.
Pwede na.
Okay na.
Yan, temporary hagdan.
Bukas naman po, gagawa pa rin yung ating karpentero. So, tatapusin yung bubong doon, yung kukob, at saka yung dyan. Kung hanggang saan po maaabot ng aming ano, natitirang ano, budget at saka ng kahoy.
Budget.
Kasi kukonti na rin po yung kahoy natin.
Pasok tayo.
Let's go! Ito nga pong hagdan namin, no?
<laughs>
Bilog pa rin.
Iya. Oh, ayan.
Anong bibilin mo?
Pabili po ng suka at toyo.
<laughs>
Ganyan yung magiging itsura mga kabukids ng ating bintana dito. Meron tayong magandang view.
Mga itik, tawagin ko para sa isang mahalagang pagpupulong.
<laughs>
Mga itik! Quack, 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 quack! Ayun sila. <laughs> Na mabalahibo.
Side view ka. Side view yan. Yan. Ang ganda ng view.
Kailangan, matangos ba ilong ko dyan?
Ang ganda ng view mga kabukids. <laughs>
<laughs> Hindi pala ako kasama.
Hindi ko pala kasama.
Dito magkakaroon tayo ng table. Ayan. Kape sa umaga.
Dito yung pinaka-favorite ko.
Marami pa tayong kailangan gawin. Okay.
Tuloy ang trabaho.
Tuloy ang trabaho natin.